Okay, good evening guys. So, kakarating ko lang galing trabaho. Ayan, kain na, kain. So, yung mga pala namin guys. So, tara po. Yung uh, kalabasa, sitaw. So, Ayan, malunggay. Tapos may kasama ang hipo. No? Ay. favorite. Yeah. Sabaw. Talong, kalabasa. Ay, paborito. Oke, okay, Tapos, ito okay po guys, oh. So. Ah, galonggong. Pritong galonggong. So, tara guys, tara tara. Ay, sarap, sarap, sarap. Mm. Kamay na lang, kamay. Hmm. <laughs> sarap talaga guys pag ano pa uh, gulay yung ulam at saka nagsamang galunggong o mga marambaka, mga pritong isda. Ganun. Sarap yung yung retong kulay. Saan paborito ko paborito na araw? sa ulam. <laughs> sa sundali, dito, eh. Kaya lagi kong nire-request kayo ito lagi na to. Kaya...